Babae ako, ano bang dapat kong gampanan sa daigdig na ating ginagalawan? Ang hangganan ko ba?
Hayaan mo siya kumanta. Kumak!
Nais kong lumipad,
Chacha, hayaan mo kumakanta.
nais kong marating pangarap na madilim. Nais kong mauna sa pamamahayag para makita ang bagong umaga. Ngunit kailan pa gusto ko
Kumanta ka na lang, kumanta ka. Baka mahulog sa silya, ah. Chacha, baka mahulog.
makikita
Luis, kumakanta.
Ayo!
Salamat sa ating dalawang Little Miss Urduja at sa kanilang mga
Ating Little Miss Urduja number one, si Rochelle Marie Gabreza, kasama sina Ezekiel Balungkas at John Michael Estrada.
And our Little Miss Urduja number two, Kyla Shainil Sualog. Kasama sina Joaquin Hernandez and of course, John Matthew Hernandez.
Gift certificate worth five thousand pesos.
Consolation prize naman natin ay five thousand. Okay, tawagin na natin si Daisuke Epikison. Of course, si uh, Mayumi and ano, nandyan, si Tarsier.
Ayun na, oh, mga nakakapit.
Daisuke, come here, please do the honor. Epi, kailangan sa boses ni Daisuke, paano?
Ayan. Sa boses ni Daisuke.
Yan.
May hinga yun eh. Sa boses ni Daisuke. Ayan. Ang hatol ni Tarsier, Mayumi at Daisuke.
<laughs>
Sabihin ko na ba? Sa'yo na.
Kayo, kayo ba yung magka-love team doon?
Ayusin niyo ang ginagawa ninyo. Ayusin niyo. Mayumi, ah.
Si Daisuke at Mayumi.
Ayan. Ganun, ganun pa ako sa kanya nung una, biglang eventually bumigay din.
Ninais na natin paalam sa kanila na yung kinanta kanina ng mga bata, yung lyrics nun kay Joey De Leon.
Joey De Leon.
Ang music kay Ogie Alcasid. Okay.
Nilapat ni Ogie yung mga titik ni Joey.
At inawit ni Miss Regine. Of course.
Yes.
At ang an- ating winner for today,
And of course, our little Miss Urduja for today, with Kuko de Tarsiers, candidate number one, Rochelle Marie Gabre Gabreza.
Congratulations.
Kasama sila Ezekiel Balungkas at John Michael Estrada.
Congratulations, Rochelle.
congratulations!
Congratulations, Eti. You get to invite the televiewers out there.
Of course, sa June eighteen po, panoorin natin lahat.